Kung hindi kayo bababa ng sasakyan, okay lang na ilagay nyo sa neutral. Pero kung kayo ay bababa, I highly recommend na nasa park dapat. Hindi kasi safe mga paps, no, na bumaba kayo ng sasakyan, nasa neutral ang inyong shifter. Kasi what if, no, bigla na lang pagsakay ninyo na sanggi ninyo yung shifter ninyo, pwedeng umandar yung inyong sasakyan. O halimbawa, may ibang tao, may mga malilikot na bata, no, wala kayo dito sa harap, tumalon dito sa unahan, na-shift yung inyong shifter, pwedeng umandar yung inyong sasakyan. Unlike kasi nang nasa park, eh sabihin na natin yung park kasi natin may extra lock siya, yun yung ating brakes, no, na hindi natin masiship yung ating park going to reverse or drive kung hindi natin aapakan yung brakes. Kaya yung mga paps, no, kung tayo bababa, lagay natin sa park. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Bibigay lang ako ng tips sa mga new driver dyan, ano, yung paggamit ng park at neutral, no, kung sakali man, no. Kung kayo ay bababa nga ng sasakyan, dapat ilagay nyo yan sa park. Okay? Yan yung highly recommended. Pero make sure lang, ano, pag tayo ay mag-a-apply ng park or neutral, eh dapat mag-handbrake tayo, ha. Kasi huwag natin iaasa. Although pag nilagay natin sa park ang ating shifter, hindi naman aandar yung sasakyan natin kasi merong locking mechanism yan. Pero syempre hindi naman niya kayang buhatin yung pinaka-weight ng sasakyan. So kailangan mag-handbrake tayo, magpa-park man tayo or mag-neutral. Pero yun nga, mas safe, no, kung tayo ay bababa ng sasakyan, dapat ilagay natin yan sa park. Okay? Pero kung tayo naman ay hindi bababa, like for example, may hinihintay lang tayo na pwedeng hinihintay na traffic light na mag-green naman eventually, or about stop and go situation, matagal yung pag-go, gusto natin magpahinga yung paa natin, no? Pwede naman tayo mag-neutral, then handbrake, no? Yun nga, mas recommended, no, pag sa mga stop and go situation na hindi naman tayo bababa, okay lang na ilagay natin yan sa neutral. Kasi mas hindi recommended, ano, yung for example, traffic light, magi-green, okay, eventually. Tapos nasa drive ka, ilalagay mo sa park. Eh, ang daming dadaanan ng shifter mo. So, mas maraming stress yan sa ating transmission. Unlike nung, halimbawa, nasa drive ka, lalagay mo lang sa neutral. So, ibig sabihin, isang shift lang. Okay? Then, kung gusto mo nang itakbo, neutral to drive lang. Unlike kasi nung halimbawa, nasa traffic light, maghihintay ka lang naman ng mga 3 minuto, sample lang, scenario. Okay? Then, from drive, dadaan ka ng neutral, dadaan ka ng reverse, dadaan ka ng park. Tapos, pagpapaandarin mo, park, reverse, neutral, and drive. So, kumbaga, masyado maraming dadaanan at mas stress yan sa ating shifter. So, yun mga paps, no? Just an idea, kung tayo bababa, Dapat nasa park yan. Kung hindi tayo bababa, okay lang na nasa neutral. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike lang mga paps.